Hi guys, good morning. Yan, nandito na naman po tayo sa ating pinapagawang building. I-update ko na naman po ulit kayo para makita nyo na naman po kung ano na naman yung pagbabago. At doon sa kusina, may papakita tayo mamaya na nagawa na merong steel matting, tapos merong ano, sa plano po kasi namin, explain natin mamaya doon sa likod. Pasukin muna natin dito sa harap. Ngayon, meron na siya dito. Oh, di ba? Maano mo na, parang maano nyo na kung <laughs> magkaroon na kayo ng idea, no?
Magkaroon na kayo ng idea.
Ano to, burgeran, gano'n. <laughs> Parang gano'n yata, ano? Meron po kasi yung mga followers natin yan, dumating na yung ano na deliver natin dyan na ano pala, oh, semento, kasi nagkulang tayo ng semento.
Yan na isang ano.
Meron kasi yung mga followers natin minsan na dumadaan dito, sabi nila, ay, burgeran siguro. <laughs> Kaya malay natin, no, maging burgeran nga, pero parang malabo siguro. Ito, mayroon na siyang ano dito, tapos ay, saka ko nasasabihin ko nilalagay dito para kasi pag malalaman nyo na eh. Tapos pasok tayo dito sa loob. Yan, lahat ng mga almost na, okay na, maliliit na lang dito. Tapos, ito, lababo. Oh guys, alam nyo na kung ano yung mga <laughs> ganito. Ano na lang. Saka natin explain sa kanila, no? Tapos ito, ceiling. Ano lang po ito, pure white. Para malinis tignan. Yan, malinis tignan. Mas maganda, di ba? Tapos, dito tayo sa likod. Yung sinasabi ko sa inyo na half concrete, half ano sana siya. Steel matting. Pero ginawa na ito na to. Ito na yung pagbabago dito. Nakita nyo po, ito na yung parang gagawin natin pinakahamba ng pintuan natin. Tapos yan, steel matting na. Dito na lang, pasok ka na lang dito, ma'am. Yan. Doon po pala sa nag-design ng ano namin, ito, kay Architect Joy pala. Thank you sa kanya kasi ang laki talaga ng naitulong niya dito sa ano namin, sa pinagawa namin building na maliit. Kasi, pero yon, hindi lang siya nasunod ng masyado kasi dapat yon half concrete, half steel matting.
Binigyan niya kami ng ano.
Pero para hindi kasi maanggi, yung para dyan, sa parte dyan, para yung mga galon dyan, ganon, malinis.
Oh, open area kasi dito. O walang ano, diretso yung tubig pag umulan.
Oh, open area kasi, no, ipakita mo yung likod.
Kaya
Pag ano kasi, pwedeng maulan. Kaya para safe yung mga galon at malinis, ginawa na lang namin, kinubura na namin doon. Tapos ganoon yan, pakita mo mas ganda ng resulta, no? Pintura na lang kulang eh. Tapos itong side na to pala, skim coat pala to. Hindi ko nasabi sa kanila nung ano, hindi na nila ini-skim coat, pero yun yung skim coat. Dahil pa nga natin sobrang ano, Buhangin dito. Magagamit din yan pagka may mga ano tayo. Tapos, yun nga, yung pagbabago ito lang din. Nilagyan natin ng ano kasi nakakaano naman dun sa pagbaba ng yung magtatrabaho dito. Bagsak agad sa baba o di makadisgrasya pa. Ganyan na lang. Ito, ganito na lang to. <laughs> Hindi.
Design niya, ganyan na.
Wala na po kasi kaming skim coat. Wala natira. Kaya ginawa ko. Hindi. Ito ay tiles. Pag may budget pa, tiles. Kasi sabi ko nga doon sa architect namin na gumawa ng bahay namin doon sa kabila sa Anda, siya yung nag-design dito, kaya malaking tulong talaga pa para sa amin yung ginawa niyang design kasi nagkaroon kami ng idea kung paano ano. Dapat nga sila yung gagawa kaso busy si ano you know, si Ma'am Joy, yung mga tauhan niya. Kasi sila po yung gumagawa ng ano, sila po yung gumagawa ng munisipyo ng Anda. Oh, di ba? Ang laki ng project nila. Kaya the best yun. Ang ganda ng ano. At ito nga, pakita ko na rin. Dapat ang design pala nito sa harap, hindi siya ganito. Ang naisip na rin naman namin kasi kapag umulan na naman, maganda yung ginawa ni Architect Joy dito, parang ganun lang siya. Pero hindi siya nasunod dahil may mga sobra-sobra tayong bakal noon. Pinagawa ko na siyang ganito para safe na rin talaga siya. Para kapag may mga walk-in customer, hindi sila mabasa. Ganun lang naman. Yan lang yung update dito. Sana makita nyo yung susunod na update na meron ng tiles dito sa labas, parang mga wall tiles. Tapos, mga ilang araw, papasukatan na natin ng final yung sukat ng mga pintuan para malagyan na rin kasi
Pumapasok kasi yung mga aso dyan sa loob.
oo, pumapasok kasi yung mga gaya niya, no?
Pag dumadating kami, may mga aso.
Oo, mga aso, no? Pagdating namin, may mga bakat na ng mga paa ng mga aso. Kaya ang mangyayari, ganyan na lang siya. So, hanggang dito na lang yung video namin, guys. Abang-abang kayo at sana maging success yung business natin dito at isa kayo sa magiging customer namin pagdating ng araw. Hanggang dito na lang. Bye-bye.